Alright, so ito naman po, Chinese bullying. No? Ito yung technique naman ngayon na ginagawa ng China. Binubuli po nila ngayon ang uh, mga politiko na, yung mga mga leader ng bansa natin. So, naglabas nga po ng ano ng uh, ban, 'di ba? Etong si Wang Yi ng uh, Foreign Affairs ng China. Tapos uh, yan kay Tolentino. Ngayon, ito rin po si ano si Gibo Teodoro, tinira din po nila. Oh. Sabi nga rito eh, ito ikinumpara sila ni Gibo tuloy sa gawa yung gawain ng China. Ah, kumbaga raw po, uh, putok sa kilikili ho ah. Putok. Oh, sabi niya sabi rito ni ano ni Gibo, itong buga na ito ng China hindi galing sa bibig ito. Galing sa ibang parte ng katawan na bumubuga, sabi niya. Yung ano yan eh, yung putok na literal ang tinutukoy niya. Pag ang isang tao ay may putok, imbis na maligo yung tao, sasabihin niya may diferensya yung ilong ng mga nakakaamoy. Yan ang ginagawa ng China. Kay Tolentino, di ba? Sinagot na rin ni Tolentino to eh. Abay, akalain nyo ha, sinanction siya. Ban si Tolentino sa kanilang bansa. Sa pagpasok, di, uh, bawal siyang pumasok sa mainland, sa Hong Kong, at saka sa Macau. Buti hindi siya pinagbawalang pumunta ng West Philippine Sea. Kasi nagalit po sila sa dalawang bagay. Unang-una, yung akusasyon nito ni Tolentino, yung may checking pinakita siya, yung uh, tawag dito, yung marketing firm, nakalimutan ko yung pangalan nun, uh, na nagpo-promote ng China diyan sa usapin ng West Philippine Sea. Yan yun. Oh, may cheque siyang pinakita doon. Late na nga lang niyang pinakita yan nung campaign period, eh, sayang eh. Ngayon, uh, meron pang batas na naipasa. Itong uh, Philippine Maritime Zones and Archipelagic Sea Lanes Acts na katumbas po ng twenty sixteen Arbitral Award na siya pong lalong nagpapatatag ng ating ng ating kapangyarihan diyan at karapatan diyan po sa exclusive economic zone natin sa West Philippine Sea. Oh, so nagalit po yung China diyan sa kanya. Ang sabi nga po nila rito, eh, nagiging kapansin-pansin na raw tong ilang mga politiko, no, sa kanilang mga pinaggagawa na kontra sa interes ng China.
Kaya, nako, kala mo kung anong klaseng uh, napakagandang uh, bansang importante sa buhay ng isang tao ang China, at binaban nila ngayon. Uh, etong si, binan nila si Tolentino. Si Gibo Teodoro, tinira din nila. O, kaya lang parehong pinalagan. Ang ganda naman ng sagot ni Tolentino rito eh. Sabi niya, tinatanggap ko yung sanction na inimpose ng China sa akin dahil sa pagdidepensa ko ng uh, karapatan, dignidad at uh, soberanya ng mga Pilipino sa West Philippine Sea. Sabi niya, ipinaglaban ko at patuloy na ipaglalaban, patuloy na ipagpapatuloy ko ang pakikipaglaban na sa tama para sa ating bayan. Sabi niya, I stand firmly with the Philippine Navy, Philippine Coast Guard, and the brave fishermen who depend on these waters for their livelihood. This sanction is a badge of honor and a testament to my unwavering commitment to protect our national interest and our people's dignity. No foreign power can silence me or weaken my resolve to uphold our sovereignty. I am and will always be proud to be a Filipino. Yan. Ito yung nakapanghihinayang. Kung noon sana, campaign period, maaga pa, ito eh talagang naging battle cry na nito ni Tolentino, di ba? Di maaga pa ho sana, tinira na siya ng China ng ganito. Nako, di lalo po sana na ano na naipanalo pa ito si Tolentino. Hmm. Diba? Kaya lang, tama naman po na ano eh, napalagan ang ginagawa ng China. Naayawan lang natin si Tolentino because of his stand in regard to the impeachment ni Sara. Pero ang nakita ko rito, bagong taktika ngayon ng China. Yung mga mga leader na po ng bansa ang kanilang uh, inaatake ngayon. Ito pang isang pumalag, oh, si ano si Jinggoy Estrada. Sabi ni Jinggoy Estrada, eh dapat daw po mahiya. Ah, sabi niya, China should be ashamed. 'Di ba? Dapat naman talaga China mahiya, no, sa kanilang mga pinaggagawa. At ang isa hong nakakatawa, kaya nga ito na-content ko ngayon. Hinintay ko kung ano yung sasabihin ng Malacanang. Hindi ba nagsalita na rin si ano, etong uh, representante ng ating uh, ng uh, Pangulo, ang P C O, oh, si Attorney Claire, <coughs> 'di ba? So they back him up etong uh, si Tolentino. Sabi Tolentino, ang parusang ito ay isang karangalan, di ba? Tama lang naman yan talaga. No. Okay, um, Pag-usapan naman natin itong sa I C C. Teka. Sabi rito, judicial ang problema kasi walang nabibilanggo ng politiko. Eh, meron naman po. Meron naman ba politikong nabilanggo? Meron naman. Eh bakit unang-una nga po sir, ba't pa natin hihintayin ng bilangguan eh? Kung magagawa naman natin na bawasan ang mga, mga potensyal na pwedeng magnakaw na pamilya, di ba? Sa kabangyaman ng bansa. Tingnan nyo na nga lang ang Mindanao, hirap na hirap sila. Pagdating sa mga development, nako, paiyakan. Parang eh, ang itsura ng lugar nila eh, hindi pa, parang walang technology na umiiral sa mundo. Pero ang umaasenso yung bahay, di ba? Nagkakamansyon yung mga politiko nila. Oh, tapos ang katerba, ang kanilang private armies, di ba? Kaya dapat wala na po talaga tayo ng na political dynasty. Lithuania expelled Chinese diplomat and praised Philippines for exposing Chinese activities in the South China Sea. Uy, good job! So dapat sir, ganun din tayo, no? Sipain na rin natin si Huang Xilian na kapal ang mukha nagpupunta pa ng Malacanang para lang impluwensyahan ang ating Pangulo. Diyan nga ako nagulat dun eh. After ng manalo ni P B B M, no, hindi pa naman manalo. Um, o tama, panalo na siya noon. 'Di ba? Presumptive uh, president na siya. Aba, nasa pa, nasa ano, nasa B B M H Q palagi 'yan. Oh, at saka nung nanalo, nung gabi nung halalan na talagang nakikita na ang trend ng panalo si P B B M. Nako, sabi nga ni Maharlika, ang daming Chinese nandun sa seventh floor. <laughs> Kalaunan, anong sinabi nito ni Huang Xilian? They, sabi niya, I, we brief the president. Kumbaga, in-update niya si P B B M na currently, nagkaroon kami ng sinundan mo na tuta, si Duterte. Kailangan magpakatuta ka din. <laughs> Kaso hindi nila hindi sila sinunod ni P B B M eh. Ayaw nilang tumigil sa West Philippine Sea mangharas ng mangingisda natin eh. At ng Coast Guard, di ba? O, example lang, ang Davao, kinakawawa na nga sila ng mga Duterte, himod tumbong pa rin sila. O, mga hindi nag-iisip. That's correct. Yun na nga yung epekto. Fanaticism. Mga panatiko, blind followers.